Magandang gabi po sa inyo, mga kababayan. Muli, loobin nawa ng ating Panginoon Diyos na sa mabuti po kayong kalagayan saan man parte ng ating bansa at ng mundo. Loobin nawa ng ating Panginoon Diyos na ingatan po tayo sa lahat po ng mga panahon. Lalo na meron po tayong parating na isang bagyo na magiging super typhoon daw. Naway may spare po ang ating mga buhay, kasama po ng ating mga mahal sa buhay po, mga kababayan. So, ingat po tayo. At muli, ito po ay episode number 79 at bibigyan ko po siya ng title na Bakit Once Needed na 8 to 10 years na manungkulan ang isang presidente at balik na sa 6 years terms under LASERCO SUPERFORTRESS System. So, yan po ang pag-uusapan po natin, mga kababayan. So, ang ibig ko sa sabihin sa title po, under LASERCO system, mga kababayan, isang beses lamang na manunungkulan po ng isang term lang, between 8 to 10 years under LASERCO system. So, bakit? At tapos, babalik na po sa 6 years term. Ganito po yun, mga kababayan. Nakita nyo naman na napakalaki po ng problema ng ating bansa. Mismanagement po ang bansa, mga kababayan, ever since. Kaya nga sabi ko palagi sa inyo, sino ang manungkulan, magsamang opposition o administration, magpasa pa ng mga batas, maraming batas, maglagay pa ng mga matatalino at magagaling sa gobyerno, ibalik ang death penalty, baguhin ang form of government, yung forma ng gobyerno from presidential to parliamentary, o baguhin pa man ang economic provision ng ating constitution, mga kababayan. Mananatili pong mismanagement ang bansa. Kasi nga po, ginagamit pa rin po kasi natin ang old system na mga batas po ay pawang nangungusap lamang. At hindi po siya nakakakita ng actual na paglabag ng mga crimes and corruption, mga kababayan. Kaya nga, napakalaki po ng problema ng ating bansa. Andiyan dyan po ang baha.
Kaya andyan po ang corruption na hanggang ngayon po ay hindi mawala-wala, hindi po matuldukan, hindi po mawakasan. Kaya ang bansa po ay patuloy sa pag-usad, although hindi naman siya paangat, kundi pabagsak, mga kababayan. So nakakalungkot hanggang sa ating next generation ng mga ating mga apo, mga anak, kung mananatili po na mga batas po ay pawang nangungusap lamang, eh mananatili pong mismanage ang bansa, mga kababayan. So sabi ko nga sa inyo, kahit sino ilagay niyo dyan, kahit sino presidente, kahit sino mga magagaling na mga tao, patuloy po na mismanage ang bansa, mga kababayan. Nakita niyo naman eh. Eh, ilang presidente na po ba ang nailagay natin dyan? Ano po nangyari sa bansa? Marami na pong bansa na pag-iwanan po tayo, mga kababayan. Na dati-rati after the war, nung iniwan tayo ng Amerikano dito, medyo okay-okay pa tayo eh. At maswerte at iniwan nga tayo ng mga teknolohiya ng mga Amerikano ng time na yun. Kaya lang, hindi natin nagamit yung iba. Hindi nag-focus doon. Nag-focus doon sa mga lupa, mga bakanteng lupa. Kuha dito, kuha doon. Patitulo dito, patitulo doon. Benta rito, benta roon. Ganyan po ang nangyari, mga kababayan. At yan po ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Nakasapakat po ang mga tiwali po sa ahensya ng mga gobyerno, falsification of public documents, para lamang po yung mga lupang yan ay makuha. So, ganyan po ang nangyayari. Kaya nga, malaki problema ng bansa po, mga kababayan. At hindi po uusad, hindi po uunlad ang bansa kung magpapatuloy po tayo sa ganyang mga sistema, kababayan. Kaya nga, so under episode 79, nabanggit ko na isang beses lamang po manunungkulan ng 8 to 10 years ang isang presidente at pagkatapos po nung babalik na uli sa isang 6 years term o yung dating gawi under LASERCO SUPERFORTRESS. Bakit under LASERCO SUPERFORTRESS? Halimbawa nga po, naipatupad na po itong LASERCO SUPERFORTRESS, mga kababayan. Marami po kasing gagawin ang presidente sa time na yan. Andyan dyan nga po yung ipa-implement po yung concept ng LASERCO SUPERFORTRESS. Imagine more than 50 major crimes and corruption po yan, mga kababayan. So aayusin po ang bansa, mga kababayan. At Number one siguro uunahin po dyan ay yung masawata agad ang corruption. Napakadali lang po yan, mga kababayan, under LASERCO SUPERFORTRESS. Kaya lang, marami po kasing programa na i-implement po dyan bago maisakatuparan po yan. Maaaring abutin po yan ng mga 1 year to 2.5 years bago ito po ay ma-implement, mga kababayan. So, nangangailangan po ito ng time. Hindi yung pag-upo agad eh, ano. Pero paplanuhin na po agad yung kung paano po maisakatuparan po ang LASERCO SUPERFORTRESS, mga kababayan. Kasi nga po, under LASERCO SUPERFORTRESS, babaguhin na po lahat. At ay iiralin na po dyan ang yan nga po, yung concept ng LASERCO SUPERFORTRESS na wala na pong mangangahas na mandaya pa sa mga taxes, falsification of public document, mga corruption, mga hidden agenda, mga lagayan, mga ano. So napakarami po dyan. Kaya nga, at napakarami pong gagawin ang presidente during the time po, yung mga infrastructure po, ang dami pong gagawin ng mga project, mga kababayan. Kasi nga po, kaya nga 8 to 10 years po yan, lilikumin po ang napakalaking tax collection. So hindi po mangyayari yan under old system, itong sistema ng ginagawa natin, hindi po pwede yun. So under new system, sa concept ng LASERCO SUPERFORTRESS, ay siguradong babaguhin po lahat ay yung mga finances, yung mga tax collection, yung BIR, yung custom, mga kababayan. So talagang siguradong sigurado pong wala na pong mangangahas dyan na kumita pa ng salapi sa illegal, mga kababayan. Hindi katulad ngayon. Eh, hindi nyo nakikita kung sino-sino yung mga kumikita, mga kababayan. Ever since, kumita na, yumaman na. Kaya kung hindi nga po nabulgar yan sa baha sa Bulacan eh, hindi pa mabubulgar. So, ibig sabihin, matagal na po nangyayari ang kalakaran diyan. So, hindi lamang sa DPWH nangyayari ang ganyang kalakaran. Basta lahat, ay, halos lahat ng ahensya ng gobyerno, mga kababayan. Lalo na yun sa tungkol sa lupa. Alam niyo naman na ang lupa, napakalaking halaga po, mga kababayan, lalo na kung prime lot. Eh, na-experience po namin niya kung paano maglakad po ng lupa. Talagang mahirap talaga. Ang daming cheche boreche. Kaya Kaya yan po, sa laki po ng problema ng ating bansa, nangangailangan po ng 8 to 10 years term ang isang Pangulo under LASERCO SUPERFORTRESS upang trabahuhin niya ang napakaraming itutuwid na mga problema. Hindi lamang sa DPWH, mga kababayan. Lahat po ng ahensya ng gobyerno, itutuwid po lahat ang mga kalakaran. At marami pong pagawaing bayan, mga kababayan. Kasi nga during that time po, kaya nga 8 to 10 years, nangangailangan pong malikom po napakalaking tax collection po. So hindi po mangyayari yan under old system, kundi sa new system po. Under the concept of LASERCO SUPERFORTRESS. Because under LASERCO, everything is documented in real time sa buong population at landmass ng bansa, mga kababayan. Kaya napakalaki po ang gagampanan na trabaho ng Pangulo. So tamang-tama nga po yung 8 to 10 years na babalik na po sa normal at pag-usad ng bansa pataas, hindi po pabagsak. So during that time po is marami na pong mga investor ang magtitiwala po sa atin kasi nga po, mawawala na nga po yung mga corruption, mga hidden agenda at kung ano-ano pa na kinaiinisan o ayaw ng mga investor. Eh kahit naman ako eh, kung ako mag-i-invest ng malaking pera, eh, siyempre titiyakin ko muna na ang pera ko ay sigurado. So parang nag-aalilangan po ang mga investor, lalo na po yung mga foreign investor, mga kababayan. Kaya nga nag-pull out ang AMD at Intel eh, giant semiconductor company. So ako ay empleyado po ng Advanced Micro Device. Siya po ay nung time na yon ay number one producer of integrated circuits in the world po, mga kababayan. So ganyan din ang Intel, isang giant company, multinational, based in Sunnyvale, California, o yung tinatawag na Silicon Valley. Imagine, mga kababayan, kung gaano po ka-giant yung mga kumpanyang yan na nag-alisan dahil nga lang sa mga hidden agenda, natakot po sila, mga kababayan. Kaya nakakaawa ang bansa, mga kababayan. Kaya nangyayari po is ang laki po ng kakulangan po ng ating mga employment. Kaya nangyayari po ang ating mga kababayan ay nag-abroad, nag-OFW, kahit na sa maliit na sweldo ay nakikipagsapalaran po sila. Imagine, iiwanan mo ang asawa mo, mga anak mo. Tapos hindi ka nakakatiyak Baka ikaw na OFW, eh, mambabae ka doon o manlalaki ka doon. Tapos yung asawa mo naiwan dito, eh, manlalaki naman, okay, mambabae naman yung isa. So ano mangyayari po? Masisira, mawawasak po ang pamilya. Kaya nga kasama po sa LASERCO SUPERFORTRESS, yung maiiwasan na pong masira, mawasak ang pamilya, mga kababayan. Kasi nga po, hindi na po uubra yung magloko pa ang babae o ang lalaki. Crush pwede. Pero yung papatol pa po sa yung merong intimate relationship, lalo na merong sex involved, mga kababayan. Eh, yun po ang masakit. Wasak, sira na ang pamilya, mga kababayan. So marami na po nangyayaring ganyan. At hanggang ngayon po, eh, nagpapatuloy po yan, mga kababayan. Isa yan sa iko-correct po, itutuwid po ng isang pangulo na magpapatupad po ng LASERCO SUPERFORTRESS. Kaya nga sa episode 79, nangangailangan po ng isang term na between 8 to 10 years. At after that, babalik na po sa 1 year term na 6 years ang pamumuno sa bansa ng isang presidente, mga kababayan. Kasi kaya once lang kailangan kasi nga maraming tatrabahuin po, maraming i-collect ng mga buwis, maraming ipagagawa, maraming gagawin, maraming mga project na gagawin, maraming mga investor na i-entertain, maraming employment na mangyayari, mga kababayan. Maraming crimes and corruption po ang pahihintuin po ng isang pangulo sa paggamit po ng LASERCO SUPERFORTRESS, mga kababayan. So hanggang dyan na lamang po at muli ingatan po tayo ng ating Panginoon Diyos sa lahat po ng mga panahon, mga kababayan. Yung mga nangyayari po mga dilubyo, hindi na po natin maiiwasan yan, mga kababayan. Yan po ay sinabi na po ng ating Panginoong Hesus bago siya dumating, na darating po ang mga lindol, mga bagyo, mga baha, mga kahirapan, lalo na po yung tinatawag na o yung gera, taggutom, o lalo na yung tinutukoy po na sinasabi ng Biblia po ng The Great Tribulation. Yun po ay The Great. Ang Pilipinas mo, mayroong hinihintay na The Big One. Pero meron pong darating mo The Great One. Yun po yung matinding kahirapan, mga kababayan. Napakatindi po, no? Ewan ko kung gaano katindi po yun. Kaya loobin nawa ng ating Panginoon Diyos po na hindi po tayo mapahamak. Bagkus, ipagsama niya po tayo lahat-lahat po sa muli niyang pagbabalik, mga kababayan. Magandang gabi po at ingat po tayo lahat. Salamat po.